Punta namin sana. Bago man lang pumasok yun. Para makita namin yung baby niya. Dito na kami station. Apat lang kami. Wala si Eunice eh. Yung mga bago, hindi pa kilala si Ana. So, diretso na kami. Pagka-out. Yung Jubil nga, naka-uniform pa. Jacket. Di ba? Punta natin si Ana. Let's go! Mga veterano ng ET. Ano mga yan? Veterans of ET.
Meron pa daw dalawa eh. Gusto mo?
Yan, yan.
Oo, gusto mo? Sabihin ko na.
Order na naman sila ng kasaba. Asan na ba tayo? Songshan na. Ay, hindi. Yung pa-Chungli na. Lapit na, lapit na kami Chungli. Pushing na pala kami. Chungli na to. Kaya nga. Chungli, Nelly, Taoyuan. Tapos Yingge.
Mananalo to siya.
Oh, malapit na. Yan pala, Yingge. Yingge Station. Oh, Yingge Station.
Hindi na kulay yellow na.
Ang Big Smart na yan, oh. Puya? Puya, yan. Tatabi lang yan. Sarado yan. Uy, lamig! Welcome to Taiwan. <laughs> Yo! Akala mo turista eh. Turista na kami eh. Ayun o, taga-Kinsus o. Ah, hindi. Dami pagkain pala dito. Dito na tayo kumain. <laughs> Kain, no?
Totoo ba?
O, dito.
Oya?
Big Smart talaga yun, no? Sabi.
Hindi ko pa rin na-try
Uy, buko juice. Awan, buko juice. Tagmamanaw.
Ay, ng gulay, oh.
Yun,
Tingnan muna tayo, baka tayo mabili dyan ng konti.
Yung nga, Big Smart, no? Doon na lang tayo.
Muna natin dyan.
Naka-uniform pa talaga ako. <laughs> Palengke, oh. Sa bagay, mas mura dito. Ha?
Ito.
Oh, sige.
Pa daw isang piraso niya.
Kano?
Iga?
Isang kilo.
200多块，一个200多块。
Ah.
Oh.
Mahal talaga pag fresh ba?
Ganda.
三个
Yan, ano yan?
Mahal talaga ang kilo pag fresh kumpara sa frozen.
468，450。
480.
Supay, oh, 450.
480.
Ah.
Ano ito?
Supay. Ah. <laughs> Dagdagan natin. Ribbon.
200，有整盒的350。
Sampay udaw. Sampay.
Yung giniluto natin kayo eh.
Oh, yan na lang.
Ganyan yung niluto natin kayo nila.
Hindi, yun na lang.
Di mas frozen yan.
好大。
Meron kasi ako sa isang pa rin.
Ha? Okay na yan.
Yan na lang?
Oo, yan na. Tay, iga.
Bali, magkano lahat yun?
Tapos, pampan, hindi tayo bibili pampan.
Yan na. Hindi pa tayo nag-prito?
Oo.
Oh, ito. Tilapia na lang. Hindi ah. <laughs> Isang tilapia. Ay, bangus na lang. Tangi. Bangus.
Ganda ka
O yan, dagdagan natin kanya, no? Ang sinigang.
Dalawa. Ito sawi ka. Ilan ka? Mahal o mahal.
Oo, 500, tangik. This one, tosaw. Ipay, oh.
Hindi yung masarap.
Hindi masarap. Doon na lang, oh.
Magprito na lang tayo ng karne.
Oh.
Magprito na lang tayo ng karne.
Oh, sige, karne na lang. Ah, okay lang. Sige, bayaran mo na.
Yung gusto mo yan, ha? 1,000 na agad yan, ha? Magkarne na lang tayo. Prito lang natin.
Oh, sige.
Asin. Asin.
Ito, baka, oh. Arte nila, sarap sa tilapia, oh. Oh, dyan, oh, sarap, karne. May karne yan dyan. Luluto na lang daw kami. Bahay ni Ana.
Nandun ba si Ana ba? Parang may okay yung karne doon, oh. Maganda.
Maganda to.
Parang mas fresh doon, oh.
Hmm?
Na kita kakadto na apo aya. Nag-aartida. Dala nga ro dun, ti karne jay. Agpili da pay laeng. Di man lang. Sige. Saan ta bag tudaw, naglamis. Lamis to yung Taiwan. Yan na lang, oh, manok ko. Ah, malasarap. Kuha tayo. Uy. Bagong luto. Sarap po.
Kaya, di ba gusto mo ba?
Oh. Ako na. Di, luto ka ito, bagong lagay.
来，这样100块，就是50块哈。
Ipay ko ay.
不能再少，要辣。
Ayun na, calamares. Hindi.
就是
Sundo. Ito.
来，烧肉要切还是不切？
Calamares. Calamares na lang? Sige. Sarap. Mukhang malansa, prito. Di talaga. Oh, sarap po.
Ikaw ba, Jubel, bibili ka din? Ito masarap yung bagong luto.
Yun oh.
O, doon na may bareta.
Na.
Mabubusog tayo, kakain tayo eh.
Oo, pang ano natin yan.
Pika-pika ba?
Pang habang nagkikintuan ba?
Habang nagluluto.
Habang nagluluto.
May turon mo, isa lang yung turon. Yung turon, no? Yung turon sa SM.
May nagtitinda sa turon sa may train station. Ay, hindi ko alam sa may Starbucks.
Sa may Coco.
Sarap. Manalo. Ayun, ah. Bagong luto. Asan si Ian? <laughs> Wala. Amon-amon na. Uy, huwag kang tumotok dyan. Ay. TikTok ka na naman dyan eh. Pagdating. Dito lang kami, apartment na ano. Jangge Station.
Oh, video, video.
Video! Video! Hey! Tara na! Di ba mag-iinit na?
Siguro may hapon dito. Diyan ba ka ng bago?
Uy. Sige, sige, sige na. Uy, pasok na.
Siguro available pa to.
Pasok po.
Hello po. Ay, hindi. Oh, mag-alcohol na.
Hi, B.
Hi.
Hi.
Mag-alcohol muna tayo.
Ayun, muna pala. Team.
Tin.
Maraming magandang bahay. Ganda naman eh. Ha? Parang may kusina.
Ay.
Sura ko.
Parang start condo lang.
Hi, baby.
May marami lalo sa mahal dito, pero dun sa malapit sa akin, kukuha kami.
Tulog si baby. Tulog.
Ano siya? Ano lang ate, 18 lang, pero
Little Anna.
Little Anna.
ang cute. Ang liit ng mukha niya, mamaya tingnan mo.
Ano sabi niyo? Kamukha ni Jonald. Grabe naman kayo.
Uy, marinig sa vlog mo.
Ang mukha ni John.
Masarap yan pa.
Huwag mo nang ganyan.
Di, meron lang. Eh.
Sarap ng tulog eh.
Sarap tulog ni baby ah.
Marami sa Kinsus yung nakita ko maganda. Mula ano, hanggang third floor.
Babae ba? Ewan na pala.
Babae talaga.
<laughs>
Ay, ay. Tinatanong ni
Oh, nagpunta.
Darren kung babae daw. Abiana Joy.
Buti nag-chat ako sa'yo kagabi. Kahapon lang, no?
Tinatanong ko pa naman yung asawa ko.
Ay.
Pupunta daw dito yung mga ano.
Hindi ako nag-chat sa'yo, wala.
Sabi ko,
Bubuhat talaga yung paa.
Baka magtumulong ka na dyan.
Chef Boy Ian.
mo may lamig.
<laughs> Ayos yan, Chef Boy Ian yan.
Timpla natin itong karne.
Ganyan yan?
Na. Bumili ka ba ng karne?
Parang prito lang yan.
Darren, sabi ko nakalo.
Ang prito? Oo, okay.
Ito lang.
Sige. Uy.
Ano yun talaga?
Uy, yung regalo namin, nagagamit mo.
Oo.
Ganda nun, no? Ah, nung minaydi mo yun, yun yung inaabangan namin, eh.
Ah, folding.
Hindi, Jumil yung isa mong paa dyan.
Eh, papa. Ito,
Uy, pra-practice, no?
ang ganda.
Practice.
Ano kaya ito ng
Ang ganda.
Yun, no?
Ano yung cellphone ko?
Eh?
Na, na.
Nakikita sa Google, no?
Bigas, wala ba? Wala. Wala. Walang bigas. Bili muna kami bigas, magsaing kami. Ah. Walang bigas. Kaso, ang bibilin,
Ilan tayo? Tama na. Tayo. Ilan tayo?
tag-isa lang.
Ilan tayo?
Dalawa.
Lima.
Hindi ba ba?
1, 2, 6. Lima tayo nagpunta eh. Ay, lima lang, lima. Sakto pala.
May tama din daw ito sabi ni Medyo.
Yeah. Ilang percent?
Eh, 7 yung alcohol eh.
Kaya, hindi may tama din.
7%. Matama talaga yan. Hindi yan na lang tayo.
O, ito na lang. Oh.
Kahit
Tigigisa tayo.
Oh.
anim ganun.
Oh, pwede na, no?
Ibang flavor.
Iba-iba.
Ito tayo mo.
O, sige. Anong gusto niyo? Ikaw yung ano, pumili. Ano?
Baka tikman nyo lahat.
Oo. Kala mo naman, galing dyan, ha?
Gusto ko yung naka-off.
Ay, tara na!
Wala na.
Wala na. Stop na.
Ay, susi natin.
<laughs> Buti naalala ko. Nakita ko yung pintuan di susi eh. Uy. Yun, no?
Ay, naku.
Kabil mo amin di sinigang.
Medyo maasim-asim yan.
Ano, masarap. Kambawang na ata.
Hindi mo nakita.
Kambawang na.
Ay, natago si Ana pag nagbago.
Ang liit talaga ng bahay.
Sarap pag may bawang.
Uy, totoo, nakakalimutan ko.
Uy, sarap ng tulog ni baby, oh.
Pero kanina may hawak ka talaga dito.
Na ano? Ano ba yan?
Yung dedehan kanina. Bago tayo lumabas talaga hawak mo.
Tangi, wala na.
Lahat na pas nawala lahat.
Si Ian, tanong mo.
Wala akong alam dyan.
Saan mo ba nilagay?
Ian?
Ay, ito! Ba't napunta dito?
Hindi.
Eh, yung sinasabi ko eh.
May isa pa! Dalawa yun eh.
Oh, kaya na.
Okay na, hindi naman na
Uy, kain na.
Tingnan dito.
Bata mo yan.
Kaunan na. Tingnan mo nga yung kanin kong malata eh.
Ano yung pakwan lalagyan ng gatas?
Hindi okay.
Ala, malata eh yung kanin eh.
Hindi ako lang to.
Sabi nga nung Batangas eh.
Hindi okay lang.
Parang pakwan na
Uy.
Irap nga natin para medyo malamig.
Sakto lang.
No.
Iwain mo na kaya?
Para malamig.
Okay.
Okay lang, An.
Oo, maghain-hain na lang.
Pwede ka na talaga mag-asawa.
Ano?
Sakto yung luto.
Sauce. <laughs> Hindi pa nakasubo. Gising na.
<laughs> Bilisan mo kakain si Ana.
Ay!
Sino yan?
Gising na ang baby.
Ah, ba't gising na gising na ngayon, oh?
Ba't kanina ay ang sarap ng tulog niya?
Hello.
Oo,
Ay!
Parang nagtingin sa'yo,
paano?
Ba't ganon?
Darren, no?
Una kasi mango tulog.
<laughs> Grabe ko naman. Hindi ah, hindi naman nakasimangot ah.
Ang tagal pa naman ng tulog niya kanina.
Sino nagbaba sa akin?
Sina?
Nakakunot talaga yun, no?
Sina?
Sino nagbaba?
<laughs> Hindi na nakakain. Oo.
Inaantok pa.
Napunit na.
<laughs> Napunit na. Tulog ka pa.
Kain na, kain na.
Tulog ah.
Tulog ka pa.
Ay, ito na lang dami ng sayo.
Mas masarap.
Sige. Oh.
Kasi ito grapefruit, kasi ito lemon to.
Kasi ang ano, lasang ano.
Ang init sa tiyan.
Ah, tignan mo nga.
Eh di mas masarap din.
Ano nga yung masarap eh?
Ah.
Dali akong bahala.
Meron pa?
Ay, hindi yung ano mag sana all.
Ay, iba to.
Ay, sana all.
Hindi nabubuksan.
Ayun talaga yan.
Ah, mas masarap. Ay, iba ganito na lahat. Ito na yung iba.
Sino? Sino?
Sino yan?
Sino?
Ay. Ay. Hello, baby.
Pag nag-wave, ganyan talaga yung inumin sa wave.
Ang harap.
Yun lang.
Okay lang yan.
Picture tayo lahat. Kung kasama si baby.
Ah, tara, tara.
Picture daw, hindi pa wala tapos. Dali
Harap
Picture, picture.
na.
lang tayo sa CCTV. Screenshot mo na lang.
Yan nga. Dali, picture tayo lahat.
Ah, picture na, picture. Tara, uwi na tayo.